Saan papatid, ma'am? Green Hills? Ah, kailangan po magpalit ng helmet. Eto, ma'am. Sige, ma'am, sakay po.
Oo, dadalhin ko yun.
Nakamotor ka pala, bakit? Bakit?
Wala siyang lisensya.
Ah, wala ka lisensya. Ah, kaya lumipat ka sa akin.
Yung libre, may bayad yan. Walang bayad.
Hindi, walang bayad, ma'am. Nag-aatid po akong libre. Bakit duda ka, ma'am, na libre?
Sanay po ako may bayad eh.
Ah, dati ka nang nagbabayad sa kanila?
Mga suki na ako ng mga yun.
Ah, lagi ka sumasakay sa kanila.
Opo.
Dito, ma'am?
Yan.
Okay. Hindi ka ba na late?
Hindi, sakto lang.
Sakto lang. Oh, ayan. Umabot ka pala eh.